Guys, magkabot anig tubig guys kay di magsilbig wa tay tubig. Water is life guys. Okay, yan guys. Kana mo ni ako ganan padlong sa kabanan guys, Ginoo ko. Nagkaanam ni si Kolpa guys. Nadaot na siya atong pag sige lino guys, tapos sige ulan. Oh my God. Kanagsagbot oy, bagnot na jud siya guys. Wa na. Tapos oh, nagkaanam na jud. Dako na kay hulpa. Ginoo ko. Oh my goodness. Yan guys. Sabi niya siyang pagpalaka. Nag-anam na gid siya. Hulpa na jud. Dako-dako na jud nga panas. Oh my God guys. Naguba akong tubod. Maglisod na kog kabo. Kailangan na ano ko ay ayuhon eh. Okay. Magtarong sana ataan ni atong tubod guys. Ginoo. Gabok naman gid siya oh. Magsilbig di na to maayos. Sa ning ah guys, ah. Buto siya sa ikan sa yuta guys. Yan. Ano nagkukuan siya ni kanalan para ang pagdaloy sa tubig.